Hi guys! Welcome back to our channel. So, dito na naman ako sa aming balkon at itong aming kamote. Yan, medyo madilaw-dilaw na siguro ay kailangan na siyang anihin. Ito nga ang anak ko. Yan, inutusan kong magbunot para matuto siya na papaano anihin ang ano to, kamote.
Doon ka. Kabila. Dito ka.
Ayan. Try mo siyang bunutin ito. Siya yung magbubunot.
Einfach ziehen.
Kaya try mo siya kung madadala. Mm-hmm.
Ja.
Yeah. Mm-hmm. Sige, bunot. Bunot. Tingnan natin kung may kamote. <gasps> Upla! <laughs> Nanlagas. Mm, wait lang man. Ito, ito, dito lang yun. Nandito. Ayan, ay, mayroon siya nakita. Ayun, ayun, ayun. Sige. Uy! Wow! <gasps> Ang laki naman niya ng Süßkartoffel ng kamote! <laughs> Baka meron pa dyan, mahal. Tingnan natin. Wait lang, nasaan yung ano? Dito mo muna ipatong.
Tingnan natin.
Dito mo muna ipatong. Yan.
Tingnan natin.
<laughs> O, tingnan mo muna. Baka meron pa dyan.
Ich wollte machen.
O, sige, siya daw gagawa. Papa naman, marunong na magbunot ng... Ah, <laughs> this is a baby.
Das ist groß.
This is so gross. Ang laki naman. Mm. Meron ka pa nakita? Dito. Dito. Tingnan mo dyan. Mm-hmm. Meron pa? Baka meron pa dyan. Wala. Sa kabila. Ayan. Sige.
Was ist geworden?
<laughs> Hindi ka takot sa worm? Eee. <laughs> Lagay mo dun. Tapos, okay yan. Ibig sabihin, healthy yung ano, lupa. O, dali. Dito da. Dito. Hmm, sige, ito. O, ito, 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 ito. Ganun mo. Dandahan. Uy, naku. <laughs> Akin na, akin na, akin na. Ganun lang, o. Dandahan lang. O, tamo, o.
L.
Ganun lang. Tingnan mo, baka meron. <laughs> mm.
Tick, tick, tick.
Mm, dandahan. Ayun, ano yun? Hindi ba yun? Wala. Mm.
Hm?
Mm. Wala?
Lekker geworden.
<laughs> May mga worm daw. Okay lang yan. Ibig sabihin healthy yung ano lupa. Okay lang yan.
<laughs>
Ako nga.
Das hat keine mehr, aber das ist ein grosser Garten.
Mhm. Malaki, no? Baka meron pa dyan.
Ich habe es genau gesehen und so.
Mm. Eh, ganun mo. Ah, ay. Ah. Ako, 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 mahal. Ako, ako, ako. Wait lang. Ah, kasi meron pa. Oh. Wala na. Kasi sa ilalim.
Gib, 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 gib.
So, baka meron dito sa loob niya.
Gib, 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 gib.
Pero, ayan. Meron? Upla! <laughs> Ano yan? May baby siya. <laughs> O, tingnan mo pa. Medyo maaga pa yata yung bunot natin. Tingnan namin kung meron dito sa may loob. Wala.
Da.
Mga ano lang siya. Meron pa? May baby pa? May baby kamote. Medyo maaga pa yung bunot natin. Pero okay lang.
Warte, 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 warte.
Mhm.
Hm.
Upla. <laughs> Baby. Baby kamote. Meron pa madami? Dami pa? Hmm. Wala na?
Was ist das?
Itlog yata yaan ng worm. Tingnan mo.
Itlog?
Ya.
Oh.
Opla. O, dali. Tingnan mo. Meron? Wala na. Wala na?
Ich kann so noch verquetschen, boom.
Okay.
Und so etwas rauskommen.
Mhm. Ja, das ist nicht schlimm.
Ist das ein Ei? Ist das ein Ei?
Mm-mm.
Was denn?
Itlog ng ano yata yan. Ng, ng bulate, ng worm.
Ja. Selber eins nehmen.
Nanay. Okay, wait lang. Ito.
Hm.
Ito, try mo na itanim. Try namin siyang itanim yung maliit na to. Ayan. Paano bang pagtanim nito? Pag ganun lang siguro, anak. Pahiga, ano? Ganun natin. Mm.
Warte, ich mache ein Loch, Mama.
So, unso.
Nein, ich mache ein Loch.
Oh, so, sa gitna. Mm. Ano daw siya ng butas. O, tama na. Huwag masyadong malal-, huwag masyadong malalim.
Nein. Doch. Ina.
Eh, masyadong malalim.
Nein, Ina.
Ah, so, ganyan. Ganyan lang natin.
Jetzt mache ich.
Okay. Mm. Saraduhan mo na.
Jetzt.
Mm, para may tumubo pa uli. Mm.
Oh.
Ay! <laughs> O, ganun mo lang. Ganon yan. Healthy yung lupa natin. Mm. Huwag mo nang anuhin. Huwag mo nang ukayin. Huwag nang ukay pa. Okay. So, meron tayong naani.
Nein.
<laughs> Ang laki ng, ng Nay, hindi pa ang anak. Kailangan mo pang lutuin yan.
Nein.
Yeah, lulutuin mo pa, hindi kakainin. Oh, may baby pa.
Chupium, chupium. Oha, schau mal. Ich komme hier Schau mal.
Ito. Chick.
Chupium, chupium.
Yeah. <laughs> <laughs> Oh, pero at least <laughs> may hair daw yung ano.
Das ist, das ist die Haare. Warte, ich tu alle Haare rasieren.
<laughs> So, lutuin natin yan, ha? Tsaka yung baby.
Darf ich das putzen? Darf ich das putzen?
Oh, mm, doon mo, i-wash, eh, ano mo doon, hugasan mo.
Okay, komm.
Mamaya. Mm.
Und das Inderlich.
Ayan, eh, ano, ganyan ang pag, pag, ah, pag-harvest ng, mm, ano, mm, mhm, aha, mhm.
Ich hab das gefunden. Schau, ich hab, Mama, schau, es ist das erste so gewesen, gell? Ich hab nur gedacht, es ist ein kleiner. Ich hab das nur gesehen, gell? Ich hab so rausgezogen.
<laughs> Aray ko, sabi niya, kala niya maliit lang, pero nung hinila daw niya, ang laki, nagulat daw siya, ang laki.
Wow.
Oh, di ba? Oh, alam mo na kung paano mag, ano, ng, uh, ng, ng kamote.
Hast du noch mehr machen?
Oh, magtatanim tayo ng marami next time, okay? Para matuto ka mag, ano, mag-ani, okay? Mag-harvest ng lustig, ha?
Das ist schon lustig.
Ha?
Haben wir noch etwas machen?
Nag-enjoy ikaw?
Ja.
Nag-enjoy daw siya mag-harvest. So, ito nga at ginawa ko siyang kamote fries. Try mo yan.
Nein, ich versuche das nicht.
Ayan yung kamote. Sarap?
Mhm.
Sarap ano? Sarap, mahal? Abo, ang galing naman. Fresh na fresh na. Kamote fries. <laughs>
Yes.
So, happy ako na nagustuhan ng aking anak ang kamote fries. So, thank you guys for watching. Bye!